Ngayon po'y pinagdiriwang ng Simbahang Katolika ang tinatawag nating the Feast of the Epiphany, ang tinatawag kong Christmas Part 2, batay sa Ebanghelyo ni San Mateo, na traditionally tinatawag nating the Feast of the Three Kings, at noon ay nagbabatian tayo ng Happy Three Kings. Alam niyo po, meron akong nabasa na isang feminista na cartoon strip tungkol sa pagdalaw ng tatlong pantas na lalaki. Ganito ang tanong ng cartoons. Ano daw kaya ang nangyari kung imbes na mga lalaki ay mga babae ang tatlong pantas na bumisita sa Sagrada Pamilya sa Bethlehem? Ganito ang mga sagot. Una, baka ho nakarating sila ng mas maaga at nakatulong pa sa pagpapaanak kay Mama Mary. Makes sense, ano po? Pangalawa, baka naglinis muna sila ng mabuti sa isang sulok ng kwadra at nagsabit sila ng duyan na kumot at yun ang pinaghigaan sa bata imbes na yung sabsaban. Okay pa rin. No? At pangatlo, baka daw nagdala sila ng mas praktikal na regalo katulad ng lampin, alkohol, sabon, at baka nagluto pa sila ng lugaw. Eh bakit nga ba ginto, insenso, at mira ang regalo ng tatlong lalaking ito? Ano ba ang kinalaman ng mga regalong ito sa bata? Magnilay tayo ng kaunti. Alam niyo ho ba, merong isang pelikula, yung batikang direktor na si Martin Scorsese, tungkol sa itong pelikulang to hindi nagkaroon ng commercial release, no? Dahil hinarangan daw ng Chinese government. Dahil yung pelikula ay tungkol sa Tibet na inokupahan ng Communist China noong 1950 at in-exile ang 14th Tibetan leader na tinatawag na Dalai Lama. Yung Dalai Lama is both a religious and a political leader.
Bahagi pala ng tradisyon ng mga Tibetan Buddhists na kapag namatay ang kanilang Dalai Lama, ang paghahanap nila ng kanyang magiging successor na tinuturing nilang isang reincarnation ng pumanaw nilang leader. Buddhist tradition ito, naniniwala sila sa reincarnation, hindi po ito sa Christian tradition. Doon sa pelikulang yon na ang title ay Kundun, K-U-N-D-U-N, Kundun. Pinagmamasdan din daw ng mga Tibetan monks ang langit at ang galaw ng mga bituin sa langit sa kanilang paghahanap sa magiging successor, sa magiging bagong Dalai Lama ng Tibet. At naglakbay din sila ng malayo hanggang humantong sila doon sa bahay, doon sa bayan, at natagpuan ang bahay kung saan sila dinala ng bituin. At doon sa bahay na yon, isinilang si Tenzin Gyatso. By that time, 2 years old na ang batang ito na ang palayaw ay Kundun. Kaya yung title, Kundun, ay palayaw ng sumunod na Dalai Lama. Buhay pa po siya. Itong si Tenzin Gyatso ng palayaw ay Kundun. In-exile siya, naka-exile pa rin siya, nakadestiyero, dun sa India, sa bayan ng Dharamsala. Nang makarating sa bahay noong nasabing bata, doon sa pelikula, itong Tibetan monks, binaba daw nila ang kanilang mga gamit at binigyan ng pagsusulit o pagsubok itong bata para malaman kung siya ba talaga ang hinahanap nilang successor. Inilantad sa harapan ng bata ang iba't ibang mga bagay na mamahalin, mga kayamanan, at nakahalo sa mga bagay na yon ang mga gamit ng namatay na Dalai Lama o leader nila.
Lumakad ang bata dun sa hilera ng mga regalo. At isa-isang pinili ng bata ang tatlo sa mga regalong yon. At lahat ng pinili niya ay mga gamit ng namatay na Dalai Lama. Kaya sinabi ng Tibetan monks, ito na nga ang hinahanap nating successor, reincarnation ng ating yumaong Dalai Lama. Siyang magiging bagong leader ng Tibet. Ang gandang kwento. At parang pamilyar, di ba? Mukhang ang mga alamat tungkol sa paghahagilap o paghahanap ng bagong leader or successor ay isang pamilyar na uri ng panitikan sa oriental na tradisyon. Kasi sa Biblia, may kwento rin ganyan tungkol sa paghahanap ni Prophet Samuel sa hihirangin na bagong hari na magiging successor ni Haring Saul. At nahanap ito ng propeta sa bahay ni Jesse. Pumasok si Jesse o pumasok si Samuel sa bahay ni Jesse. Isa-isang kinilatis ang mga anak na lalaki. Pero wala siyang mapili ni isa doon. Kaya ang sabi ng propeta, wala ka na bang ibang anak? Ang sabi naman ni Jesse, meron po. Bata pa siya, may gatas pa sa labi. Nandun po, nagpapastol ng mga tupa. Tawagin mo, aniya. At nang pagpasok, binulungan ang propeta ng Espiritu at nagsabing, ayan na, ayan na ang aking hinirang. Naroroon ang lahat ng sangkap ng mga nasabing alamat na sinasabi kong pamilyar sa panitikang oriental. May pantas na nagmamasid sa langit. Naglalakbay sila mula pa sa malayo at naghahandog ng mga regalo na magpapakilala kung sino talaga ang batang ito at ano ang magiging misyon niya sa buhay. Alam niyo ho, matagal nang naghihintay ang Israel ng isang Mesaya, isang Mesiyas o leader na magliligtas sa kanilang bayan.
Noong panahong isilang si Jesus. Inokupahan din sila ng Roman Empire. Madilim ang sitwasyon nila sa ekonomiya at politika. Parang walang pag-asa. Naghihintay din sila ng isang ideal leader. At may nanghula na ang darating ay isang bagong hari mula sa lahi ni King David. At mayroong iba namang nanghula na ang bagong leader ay magiging isang bagong pari na mamumuno sa templo sa Jerusalem. At meron pa ring nanghula na ang magiging bagong leader ay isang bagong propeta na kakalibre ni Prophet Elijah, ang propetang Elias. Ang ginto ay simbolo ng hari o pagkahari. Ang insenso ay simbolo ng pagkapari. At ang mira na ginagamit pang-imbalsamo sa mga patay, dahil karamihan sa mga propeta ay nanindigan sa katotohanan at katarungan, kaya pinapatay. Ang mira ay simbolo ng propeta. Kaya hindi isa, kundi tatlo ang regalo. Mayroong ibig sabihin si San Mateo nang ihandog ang lahat ng tatlong regalo. 3 in 1, kumbaga. Ang magiging misyon ng batang ito ay 3 in 1. Sabay na hari, sabay na propeta, sabay na pari. Priest, prophet, and king. Sa iisang persona. Iyon ang simpleng statement niya. Sa batang ito, lalapit ang lahat ng mga bansa. Yon ang hula. Ang lahat ng mga bayan, ang lahat ng mga lahi sa daigdig, lalapit sa Kanya upang mapagkaisa ang buong mundo. Siya ang magiging larawan ng tunay at mataas na uri ng pagkatao. Dahil sa Kanya, hindi natitignang mababa ang pagkatao. Itataas niya ang dangal ng pagkatao. Tataglayin niya ang kadakilaan. Yun ang ginto. Tataglayin niya ang kabanalan. Yun ang insenso.
At tataglayin din niya ang panindigan sa tama at totoo. Yon ang simbolo ng propeta. Ibig sabihin, lahat ng maganda, lahat ng mabuti, at lahat ng marangal tungkol sa ating pagkatao, ito ang ipapamalas niya sa buong mundo. Kapag tumingin ka sa Kanya, you will be proud of being a human being. Aakitin niya ang lahat ng mga bansa sa buong daigdig upang matuklasan ng tao ang tunay na saysay at kahulugan ng pagiging tao. Upang makilala ng tao kung sino ba tayo sa mata ng Maykapal. Sino ba kayo sa mata ng Diyos? Eh di mga anak niya, mga pinakamamahal na mga anak niya. Dahil iisa ang magulang na pinanggalingan nating lahat. Ibig sabihin, kahit hindi tayo magkakamukha, kahit hindi tayo magkakadugo, tayo'y magkakapatid. Tayo'y miyembro ng iisang pamilya. Kumakain sa iisang hapagkainan ng salita ng Diyos, ng katawan at dugo ng anak ng Diyos, para magbago tayo, para gumanda tayo, para tayo maging mabuti, para tayo maging totoo, para magningning sa tao ang mukha ng Diyos. Ito ho, mga kapatid, ang diwa ng kapistahan na pinagdiriwang natin sa araw na ito, Feast of the Epiphany, o pagpapakita ng Diyos ng kanyang mukha sa lahat ng mga bansa.